Tapos ito ya si Tweety Bird oh. Tapos, ari ba ko tsura ya sungi. Ano na nakabutang?
Halloween.
Halloween na, hindi na yung Halloween na. Halo ka man niya. Ari Mickey Mouse niya.
Oo, si Mickey Mouse.
Dayon, dire ah. Dire ah. Ano niya, globo? Ato mga guys, si SpongeBob oh. Tapos di dyan sa may ito nga, may sunflower. Ayan oh. Sunflower. Ato pa isa, sunflower man. Tapos ang ari oh. Sino ni siya oh? Si Panda? Sino na oh? Tapos ito ya, si Tweety Bird oh. Tapos, ari ba ko tsura ya, sungi. Atong isa ya oh, si Hello Kitty. Tapos to ya to may, may pugo. Tapos ang atong isa ya oh, pabo, ah, peacock. Nami isang ilaw bro no. Tapos di dya oh, ambot ano na yung korte ya, Lindana uro na. Ito ya may mga heart-heart, mga tanom lami nami oh. Na. Donate ka lang ya, bisan pila. Among donate bro to one hundred lang to. Nami nami makalantaw ka na nami nami di. Ari ya di dya sa may ano, Barotac Nuevo. Na, nalipat ko anong ngalan niya bago lang bukas. Bali sa ilang kapihan sa January pa ma-open to. So naglantaw kami sa mga manami lang tanom nami, promise. Araw. Ambot ano ni siya. <laughs> Oh. Tanawan ninyo ba ano na saw? Na, ano na? Hmm. Grabe, are may heart pa oh. No. Tuya pa sa may punta oh, namin nami man oh. Eh, saka tadi sa may babaw lang taon takon. Ano na sang nakasulat daw kay hindi ko makita daw manol ta nga daan. Kaya nakita nyo?
Ang ano?
Ano ya sa may biyak oh? Ano?
Ah, sa Halloween.
Ano na nakabutang?
Halloween.
Halloween na, hindi na yung Halloween na. Halo ka man niya. Ito. Oh.
Ang sa sa
Mahulog ka na. Ay, okay. Ito ga, smile gali. Ito yan ako. Tapos ang isa to, duburol man to. Bakit man oh? Ay, nami, sagad-sagad sila mga landscape oh. Ito ya pa oh. Ah. Grabe, the best. To. Ay, nako. Promise. Yung nami kaya. Kadto ka mo, di ba lagaw ka mo. Donate lang mo to sa may ako nami. Grabe, idol. Ay, may arko-arko pa sila di dyan oh. Oh, kaya na. Sabi, sabi, sabi naman nami. Oh. Paano tangalan niya ito karon sa gwa ko ano to bay? Hmm, ang sulod nila di namin nami man oh. No. Pero wala pa ka-open la kapihan.
Lubis ba? Libot to sa may tubang. Na ito lantaw sa may tubang. So, agad sila, no? O, ara iya pangalan, no? Ina's Greens Cafe and Flower Farm. Yan na, isang ilang uh, tubang na. Daw gangirit gitu. Ah, tara ka ta. Puli ta kay nami man. Ta. Puli ta.